Usap-usapan ng mga netizen ang tila pagkaka-unfollow ni Liza Soberano sa Instagram ng kanyang dating manager na si James Reid, pati na rin sa girlfriend nito na si Issa Pressman. Naging usapin ito matapos mapansin ng mga tao ang hindi na pagiging magka-follow sa Instagram ng tatlo, kaya naman naging paksa ito sa mga social media discussions. Ayon sa isang ulat mula sa entertainment site na Fashion Police, naipakita ang mga patunay na hindi na naka-follow si Liza kay James at Issa. Subalit, nang bisitahin ng mga tao ang Instagram accounts nina James at Issa, napatunayan na sila ay naka-follow pa rin kay Liza. Ang mga ganitong detalye ay agad nakatulong upang mapagtanto ng mga netizen ang sitwasyon at simulan ang mga kuro-kuro at pag-usapan kung ano ang dahilan sa likod ng mga pag-unfollow na ito. Upang tiyakin ang impormasyon, binisita ng mga reporter mula sa balita ang Instagram accounts ng tatlong personalidad. Ang resulta ng kanilang pagsusuri ay tumukoy sa katotohanan na hindi nga naka-follow si Liza kay James at Issa, habang ang dalawa naman ay patuloy na naka-follow sa kanya. Kahit hindi siya nag-follow kay Issa, natuklasan din nila na si Liza ay naka-follow sa kapatid ni Issa na si Yassi Pressman. Ang mga detalye ng ganitong interaksyon sa social media ay nagbigay daan sa mga speculation ng mga tao na may mga hindi pagkakaunawaan o posibleng hidwaan sa pagitan ng mga personalidad. Dahil dito, naging tampok sa mga balita ang relasyon ni Liza kay James Reid at Issa Pressman, at nagsimula ang mga tanong tungkol sa dahilan ng biglaang pagka-unfollow ni Liza sa mga ito. Matatandaang si Liza ay unang nakilala sa ilalim ng talent management ni James na Careless, ngunit kamakailan ay nagdesisyon siyang umalis sa management na ito upang tumahak sa ibang landas at mag-focus sa mga bagong pagkakataon at pangarap niya, partikular sa pagbuo ng kanyang karera sa ibang bansa. Ang mga ganitong hakbang ni Liza ay nagbigay ng impression sa mga netizen na posibleng may kinalaman ang mga pagbabago sa kanyang career at ang kanyang relasyon sa mga taong nakapaligid sa kanya, kabilang na si James Reid at Issa Pressman. Maraming tao ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol dito, may mga nagsasabing maaaring nagkaroon ng hindi pagkakasunduan sa pagitan ng mga personalidad, samantalang ang iba naman ay nag-isip na baka ito ay bahagi lamang ng kanyang paglipat sa bagong phase ng kanyang buhay. Gayunpaman, hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw kung ano ang tunay na dahilan ng hindi pagpapakita ng mutual follow ng tatlo sa social media. Ang ganitong mga sitwasyon ay madalas na nagiging paksa ng mga chismis at opinyon sa online platforms, ngunit sa kabila nito, wala pang formal na pahayag mula kay Liza, James, o Issa ukol dito.
Kaya't nanatiling misteryo ang tunay na dahilan ng mga pagbabago sa kanilang social media interactions. Tulad ng anumang usapin sa showbiz, ang mga bagay na ito ay kadalasang napapalitan ng iba't ibang interpretasyon at haka-haka, kaya't ang mga tagahanga ay patuloy na nagmamasid at naghihintay ng anumang opisyal na pahayag mula sa mga involved na personalidad upang malaman ang buong kwento. Ano ang sa inyo sa balitang ito?